Okay, good morning mga guys. Nandito naman tayo sa Niugan. Ipa-vlog natin ang napakagandang ano, napakagandang lugar. Wala na ate, wala na. Kaya uwi na ako. Wala na. Wala na.
Wala na.
Oh.
Binibidyo mo.
<laughs>
Binibidyo ka pa. Wala.
<laughs> Na, ano ang video natin para mayroon tayong mag-subscribe dito sa mga maraming makikita. Oh, yan mga guys. Oh, upload ko to mamaya. Ah, guys. Tingnan nyo naman ang masamang panaginip sa mga taong mga nakakaperwisyo.
Papak you.
Hoy! Bawal yun! Ayan mga guys. Oh. Ay, wala na Kuya Idol. Sorry, wala na. Uwi na. Oh, ayan oh. Ayan na pa. Ah. Shout out, ubos na. Ubos na. Oo. Uwi na. Mga guys. Oh, nandiyan ka na naman.
Hindi na ang pandesal ba yan?
<laughs> Wala na. <laughs> Mga guys. Ubos na. Oh, silanguyan ang mga motor dito. Kanina pa sa bayan, malalim. Naglangoy-langoy din ako. Nakita ang magandang prinsesa. Shout out sa'yo. Dito sa Niugan to mga guys, Barangay Niugan. Paakyat na ako sa maraming mga kasasakyanan na mga nakapararking, na nakapatraffic. Eh, no choice na. Ubos na mga idol. Wala na, ubos na. <clears throat> Ayan, mga guys. Dito na mga guys. Dito sa tulay, nagsikalat ang mga sasakyan. Kahit alin dyan ang piliin nyo na gusto nyo. Napakagandang tingnan. Yan mga guys. Dahil sa kagawa ng bagyong itong si Kristine na perwisyo sa buong Pilipinas. Ayan mga guys. Traffic, traffic na yan. Mga guys. Oh, papasok. Dito tayo makipila. Ayan, alis. Makipila tayo dito dahil ay napakarami na.
Pare, labas, labas, labas! Hey!
Eh, punong-puno na eh. <laughs> Hindi tayo naabot. Sarado dyan kanina eh. Sorry. Shout out.
Magaling kami dyan. Magaling sa amin.
Wala na, konti na lang sasakyan dito. Aba na to. Kalmado lang ba? Wala na yung mga sasakyan. Maraming sasakyan. Ngayon si pila-pila na.
Vlogger?
Eh, shout out. Pasensya na kung magalaw ang aking ano, vlog ko kasi nakabike tayo. Shout out. Yan o. Santo Niño, kay inarata. Ganyan naman ang sitwasyon kanina pa. Puro ano yan, traffic dahil sa kagawa ng bagyong Kristine na ito na nagperwisyo sa buong Pilipinas. Guys, dahil baha, maraming nakaparking na maraming nakaparking. Buong Manila wala nang pasok. Kahit sa Bicol wala rin pasok pag binagyo. Ayan mga guys, ang ating mga sabi, walang magandang dulot ang bagyong ito, puro kasamaan. Wala na. Shout out, wala na, kaidol. Uwi na. <clears throat> Kuya, pauwi na. Kaya sorry. Salamat sa mga bumili. Natapos agad ang aking pagtitinda ng pandesal. Simula pa ko kanina. Madaling araw mga guys, inabutan na ng liwanag ang aking pagtitinda. Tapi hindi pala, pareho. Nakaubos na tayong pangalawa na ito. Ubos na rin ang una, ubos na ang pangalawa. Tayo ay magre-remit na para may mabibiling arenang materyales na panggawa mamaya na mga tagagawa ng mga kasamahan ko na Maititinda naman mamaya. Ganun ako dito sa Manila. Puro lang pag ano ang ating buhay, pagsasakripisyo. Itataya ko ang buhay ko para sa pamilya ko. Tataya ko ang buhay ko para sa mga anak ko. Tataya ko ang buhay ko sa lahat ng mga kamag-anak ko na maitutulong sa kanila na sa aking pag-uwi. Yan mga guys. Kaya magtitipon tayo na pera. Yan mga guys, sa mga nangailangan kamag-anak, mga kapatid, yan ang ating ano, susuportahan mga guys. Maraming salamat po sa mga panood nito. Pakishare at pakisubscribe ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Good morning to all of you. Ingat po tayo lahat sa ating paghanap buhay kung saan man tayo pupunta. Thank you.